Nakipagtalo sa pharmacist at nag-video pa ang mga customer na ayaw bentahan ng gamot dahil walang dalang reseta. Ang mga medical expert kinampihan ang mga pharmacist. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico.
If no RX, then it
Ito ang viral video ngayon kung saan nakikipagtalo ang dalawang customer sa mga pharmacist ng Capital Care Pharmacy sa Landers sa Cebu. Ang customer na nagve-video, walang dalang reseta. Pero kine-question niya ang lalaking pharmacist kung bakit ayaw silang pagbentahan ng pang-maintenance sa gamot na may label na RX. Nagpaliwanag naman ang lalaki.
RX means prescription.
So I need a prescription for that.
So you have no RX?
If no RX, then it means OTC.
Over the counter.
Paulit-ulit na sinabi ng pharmacist na kailangan may reseta para makabili ng RX na gamot. Sadyang makulit ang mga customer at ayaw tigilan ang pharmacist.
Just Google what's the meaning of RX.
We know, uy, ano ba?
Patuloy sa pagkuha ng video ang babaeng customer, kaya nanghingi na rin ng tulong sa kanyang kasamahan ang pharmacist. Dalawang pharmacist na nagsasabing bawal magbenta ng RX na gamot kung walang reseta ng doktor.
Bigay mo kasi nagvi-video na si ma'am. No RX.
Burado na ang orihinal na video na yan pero nag-viral na ito at marami nang nakapag-record. Sa Facebook post ng Capital Care Pharmacy, proud sila sa kanilang Cebu team at sa lahat ng pharmacist na inuuna ang kaligtasan ng mga pasyente. Proud din daw sa mga pharmacist na nag-viral na video ang Cebu Pharmacists Association Incorporated. Giit nila, standard sa buong mundo na dapat may reseta ng physician, dentista o veterinaryo bago magbenta ng mga gamot na may label na RX. Hindi raw deserve ng lalaking pharmacist ang pamamahiya online. Ipinunto rin ng Department of Health na tanging mga rehistrado at licensed pharmacist lamang ang maaari magbigay ng prescription medicines. Suportado raw ng DOH ang mga pharmacist na tumatalima sa batas. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.